Narito mga kaibigan ang ilang highlights sa mga suntukan ni Marlon Tapales at nitong Naoya Inoue, the Monster of Japan. Makita po natin yung right hook ni Marlon Tapales. Tumatama po, maging po yung kanya pong uppercut po dito mga kaibigan. Boom! Isa pang right, boom! Ngunit makita po natin talaga ano ho, kakaiba rin dito ang laro ni Naoya Inoue, the Monster of Japan. At makita po natin mga kaibigan, tumatama talaga yung mga suntok ni Marlon Tapales po dito. Ngunit sadya lang talagang mabilis ito pong Naoya Inoue, the Monster of Japan, at sadya talagang malakas. Makita po natin dito na kung paano matatalo talaga si Naoya Inoue ay kailangan yung toe to toe at siyempre malakas at mabilis din dapat, ano ho. Ngunit sa totoo lang po, medyo parang kinulang dito ang ating kababayan na si Marlon Tapales. Ngunit ibinigay niya po ang lahat na makakaya niya na nakapagbigay ng karangalan sa ating pong bansa. Wala siyang dapat ikahiya sa laban na ito. Taas noo pa rin tayo mga kaibigan bilang mga Pilipino. Maging si Marlon Tapales, ang ganda ng pinakita niyang laban mga kaibigan ha. Umabot ng round ten at nandito po iba po yung laro dito ni Naoya Inoue, the Monster of Japan ha. Mga kaibigan, na makita po natin dito medyo alanganin din po dito si Naoya Inoue. Dahil nga po talagang baka maisahan din siya talaga ni Marlon Tapales. Maraming salamat!